Gusto mong bumili ng star sa Facebook Reels pero hindi mo alam kung paano? Well, itong video na ito ay perfect para sa'yo. Kaya kung interesado ka dito at kung gusto mong malaman kung paano, ayan, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo step by step. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, ayan, please feel free to click that subscribe button down below. And don't forget to hit the bell button as well for you to be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. So let's get started. So let's go.
Okay guys, so start na tayo guys. So syempre nandito na tayo sa ating apps na Facebook. Ayan, so i-click natin tong Facebook.
Okay. Syempre, ang first step natin ay hanap muna tayo ng, ng content creator na gusto natin bigyan ng star. Okay. So, saan ayan, kumbaga si Ma'am She Jelly. Ayan, si Ma'am She Jelly. Ayan, so, okay, punta tayo dito sa kanilang kwan, Reels. Hmm. Ayan. Okay, baga ito. Itong video niya, ayan. So, click nyo lang dito. Ayan, punta tayo dito sa comment. Ayan, press nyo itong comment section. <clears throat> Ayan, makikita nyo minsan wala siyang star dito. Ewan ko bakit minsan walang star, pero pag ibalik mo, meron siya. Ayan, kagaya niyan, oh. Diba, pag first na click mo, wala talaga yung star. Pero pag i-out mo siya, tapos balik mo ulit siya, makikita mo yung star. Ayan, kagaya nito. Makikita mo, makikita mo ito. Star. Sign na star. Ayan, click mo yan. Okay, so meron pa tayong balance. Okay, try natin kung pwede pa itong makabili. Pwede pa tayong makabili. Ayan, pwede. So, kung may balance pa akong ninety-two na uh, star, at kung gusto mo pang dagdagan, ayan, so ganito siya. Ayan, so may pipilian naman dito. Ayan, ang dahil nandito ako sa Malaysia, kaya ang uh, kwan ko is ringgit. Ayan, so makikita nyo dito R M. R M, ayan, Malaysian ringgit yan. Okay, so mamimili kayo. Ang pinakamababa is forty-five star, yes, equivalent to four point four nine uh, R M. Yan. So, pag sabi nga nila, ang narinig ko kasi sabi nila, pag sa phone daw kayo bibili, medyo mas mahal compared sa pag sa laptop kayo bibili, mas mura daw. Ewan ko lang kung totoo yan. Kasi ang ginagamit ko kasi puro phone. Ayan, madali lang kasi pag phone ang ginagamit kasi handy siya. Ayan, kahit anong ginagawa mo, pwede mong bitbitin yung phone mo. Hindi kagaya ng laptop na pwede mo, kailangan mo siyang upuan. Ayan, okay. Anyway, ayan, so mamimili kayo dito kung ilang star ang gusto nyong bibilhin. Ayan, so ang pinakamataas is four hundred fifty-four point nine nine is equivalent to six thousand four hundred stars. Well, anyway, okay. Ang pipiliin ko is Okay, sample muna tayo. So dito muna tayo sa forty-five stars kasi meron akong ninety-two, parang pangdagdag lang. Ayan, so press natin yan. Ayan, adding stars to your balance. Okay. So syempre, ang gagamitin kong pambayad ay Touch and Go Wallet. Pero alam ko meron pa tayong mga, mga <clears throat> pwede kang magkuhan dito naman eh. View all payments. Syempre kung anong na-register mo dyan na kuhan, pambayad mo is uh, makikita mo naman dito. Ayan. So pwede kang magdagdag ng credit card mo kung anong gusto mong pambayad. Depende sa'yo yan. Ayan. Ayan. Pwede kang magbayad ng D G, T N G. Pero ang gagamitin ko is Touch and Go nang dahil dito ako sa Malaysia. Pwede rin akong gumamit ng F P X, Maybank, yung credit card ko. Pero ang nare-register ko dito is yung Touch and Go. Ayan, medyo madali lang kasing gamitin. Yan ang nai-register ko dito. Ayan, so click natin ito. Ayan, Touch and Go Wallet. Ayan, pwede rin naman GCash, di ba, pag sa Pilipinas. Ayan, so pag okay na yan, ayan, so bibili tayo ng forty-five stars. So means to say top selling daw ito. Okay, recommended. Okay, so pag okay na yan, uh, Touch and Go ang pambayad natin. I-click natin itong nasa baba. Ayan, one tap buy. Click natin yan. Wait lang natin. Siguraduhin natin na ang internet din natin is mabilis. Ayan. Ayan, payment successful. Okay, wait lang natin.
Ayan, so okay na siya.
Okay. Ayan, so nadagdag na siya. Nakikita nyo dito guys. Ayan, so kanina ninety-two lang yan. Ngayon one three seven kasi nagdagdag tayo. Ayan, so kumbaga gusto nating magbigay. Ayan, di ba mamimili ka lang dito kung ilan. Ayan. Okay. So ganyan ang So ayan ang kwan, paano tayo bumili ng star. Kasi alam ko meron pa sa atin ang hindi pa alam. Kaya gusto magbigay ng star pero paano. Ayan. So importante lang naman dito is meron kang phone, meron kang internet, at syempre meron kang it's either GCash or credit card or ano mga pambayad na nakaregister sa iyong phone. Ayan, madali lang yan. Okay, so try natin magbigay ng, okay, ito muna. Ayan, ganyan. Para makita nyo guys. Ayan, so ganyan. Bigay tayo. Ayan, send na natin. Ayan, so posting. Ayan, so okay na yan. Ayan, so nakasend na siya guys. One star. Oh, di ba? Okay, balik tayo doon. Ayan, so ganyan siya. So, i-testing natin ulit sa iba. Ayan, kumaga ito. Okay, punta tayo sa Reels. Sa picture din pwede yan. Mga ibang kwan pwede rin magbigay ng star sa picture ito.
Okay, try natin. Comments. Ayan, dito sa picture wala. Pero sa iba meron. Ewan ko, depende siguro yan kay Kwan Meta. Ayan. Okay, testing natin ang eh, testing natin dito. Ayan, punta tayo sa Reels niya. Okay, hanap tayo ng video na gusto natin bigyan ng star. Kumbaga ito, pandesal. Sarap nito, pandesal. Ayan. Oh, hindi pa. Oh. Ingay. Oh, wow, kape. Ayan, pandesal, sarap. Ayan, so click natin itong comment section. Okay. Tapos click natin itong comment. Ayan, meron siyang star dito. Tapos click natin to. Ayan, so try natin magbigay ng... So meron pa tayong balance na one three six. Ayan. Okay, so send natin ng one star. Natin yan. Ayan, so posting pa lang. Ayan, so nakasend na tayo ng star. Ayan, so okay na yan. Okay. Eh, ayaw mag... Ayan. Ba't ayaw ng... Ano, ganyan lang siya. Mm-mm. Ayan. So, okay na yan, guys. Ayan, so ganyan ang pagbigay ng, o ganyan ang pagbili. Madali lang, di ba, kung paano tayo bumili ng star sa Facebook Reels. At syempre, kung gusto mong magbigay sa iyong favorite content creator or appreciation sa iyong uh, favorite content creator, ayan, pwede kayong magbigay. Okay, so ayan, madali lang naman siya bumili. Importante, nandyan lahat yung mga uh, kagamitan para magbigay kayo, para makabili kayo ng star sa iyong Facebook Reels. O, di ba? Ayan, so thank you so much for watching and see you again next time. Bye! Oh, ayan, di ba? So marunong ka nang gumamit ng star or marunong ka nang bumili ng star sa Facebook Reels at pwede ka nang magbigay ng star sa iyong favorite content creator. O, di ba? Madali lang siya. Importante lang is meron kang cellphone or meron kang uh, GCash or credit card. Yan. So, pwede ka nang makabili ng mga stars. Yan. At, at pwede ka nang magbigay sa iyong favorite content creator. Ayan. So, maraming salamat at syempre kung nakatulong ito sa inyo, ayan, please don't forget to share, like, comments, and subscribe, and we'll see you again on my next video. Stay safe. God bless to all, and bye for now.